Supporter nga ba ang sagot sa luslos? If anything, pwede naman, pero hindi siya yung ultimate na sagot sa luslos or hernia. Ang luslos or hernia ay isang anatomical defect. Kaya hindi siya basta-basta lang magagamot ng isang kasuotan. Okay? Pakita ko sa inyo yung ibig ko sabihin na. Kasi para nagkakaintindihan tayo. Dahil lang. I'll show it to you kung ano ibig ko sabihin. Kasi baka may audiences tayo na hindi naka, hindi familiar dun sa sinasabi kong gamit. Yun. Di ko alam kung familiar kayo dyan, pero this is um, what's called a supporter, athletic supporter. Yun yung branding niya. So, sinusuot to ng lalaki na, hindi lang yan ah. So, may suot yung lalaki na underwear. Tapos, uh, over that underwear, isusuot to. And this is uh, relatively tight kumpara sa dun sa underwear niya. So, mahigpit talaga yan. Ang, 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 ang trabaho niya parang nakahatak siya pataas. Masikip. Masikip. So, ang, ang, ang general idea kasi nung idea ng mga nagsusuot niyan ay para hindi magkaluslos. Support. So, parang nakakap siya dun sa groin, tapos nakaangat, nakatulak pa, pa, papunta mismo dun sa ano, sa ano ba to? Papunta mismo sa katawan. So, sinasabi, kapag nagsuot daw ng ganyan, eh, parang hindi ka na magkakaluslos. Or kapag meron kang luslos, yung tingin ko worse na na paniniwala ay kapag kapag suot mo yan, gagaling yung luslos or yung hernia. Which, gusto ko nang sabihin na hindi. Hindi, hindi yung, yung uh, supporter lang ang sagot sa pagkakaroon ng luslos. Okay? Ayan, no? Can you imagine that? Na pag sinuot mo yan, gagaling na yung luslos. No. Kasi remember that um, that the hernias are anatomical defects. Papakita ko sa inyo. Ganyan. Ayan, liitan natin yung picture ko. Lakihan natin yung picture na ito. Yan. So, uh, generally, ito yung idea um, ng ano, ng ng hernias. Dali.
Okay? Generally, ito yung idea ng hernia. Meron kang tiyan. So, ito parang ano to, unisex na ano, male or female to. Pero more common in males. So, this is an inguinal hernia. Ito yung abdominal wall. Yan, tiyan. Tapos, nakikita ninyo parang naka-highlight, bituka. Bituka to. Tapos, itong nakalusot na to, bituka rin yan. Okay? So, yan yung naka-herniate or sa Tagalog, nakaluslos. Nakalusot dun sa butas na to. So, yung butas na yan, pwede ko ba i-zoom to? Pwede. Pwede ko i-zoom. Yung butas na yan, yan, yung maliit na yan, that's called the external inguinal ring. Yan yung mismong merong weakness, ha, ng, ng uh, dun sa anterior abdominal wall. Kaya nagkaroon ng defect. So, defect yan. Kaya lumusot dyan yung bituka. So, mga pwedeng lumusot dyan, bituka, um, uh, aba. So, anything within the um, abdomen. Okay? Pwede lumusot dyan. Ito, meron nag-comment, si Angelo, Angelito Guese. Hindi ko alam kung ano niya ibig sabihin yun. Scrotal support. Ah, ah, hindi ko alam kung ano yung ibig mo sabihin pare sa pag-comment mo nun. Ah. Pero, yes, uh, pag sinuot mo to, it supports yung, yung scrotum. But it cups the scrotum. Pero, um, exactly preventing preventing hernias or yung pag-prevent mismo ng luslos, hindi niya naman talaga yon actually nagagawa. Kasi it what it does is it only pushes yung scrotum kasama yung testicles nearer sa katawan ng pasyente, ng lalaki. Um, thus, it does not really um, does not really cure, ha? Not cure yung hernias. Pwedeng ganito, ah. Ito. So, gusto ko pakita lang natin to. Ito. So, kapag wala kang, hindi, tayo lang, i-excuse me lang pala ako dito kasi hindi niyo makita. Excuse me. Yan. Okay. Kapag normal yung pangangatawan ng, ng lalaki, ito, walang butas dito. Walang opening. Pero, pero pag merong luslos, inguinal hernia, into, into the scrotum, uh, kapag merong defect, tulad nito, ito yung defect, ayan, pwedeng may lumusot. Okay?
Pwedeng may lusot. Ito ang tawag dito sa area na to, inguinal canal. So, pwede siyang complete hernia hanggang doon sa itlog, kaya parang lumalaki yung itlog. Or hanggang inguinal canal lang. Dito lang. Kaya ito parang hanggang singit lang yung bumubukol. Pag dito, hanggang, hanggang, uh, itlog yung bumubukol. Okay? So, can you imagine na may suot kayong supporter? Ha? Pag meron kayong suot na supporter, sa, halimbawa, may suot kayong supporter with a normal, normal body. Wala kayong luslos. Suot yung supporter, naka-cup siya dito sa, sa ano nyo, sa, sa scrotum, ididikit niya lang to sa katawan mo. Pero wala talaga siyang nagagawa dito sa luslos na to. Kasi wala ka namang luslos eh, in the first place. Wala rin siya nagagawa to prevent yung pagluluslos. Pero kung meron kang luslos, yan, meron ka dito, meron ka niyan, tapos hindi siya nakalusot muna, may butas lang, pwede siguro, in theory, na itutulak niya tong area na to, pwedeng masarahan yung kanal, pero hindi niya napapagaling yung luslos. It may assist in, in preventing yung, yung the herniation itself, pero bago ka pa man magsuot ng supporter, may luslos ka na talaga. Okay? So, yun, mas mag, mas gusto kong i-debunk na, na nakakagaling ng luslos ang supporter. Okay? Balikan natin yung itsura para ma-imagine nyo. Yan cannot really prevent you having an anatomical defect. Okay? So, yung lus-, may luslos ka kung meron kang luslos. Okay? Yan. Kailangan may nag-comment, pamangkin ko. <laughs> Bakit? Mga pamangkin ko. Hello? Magbantay kayo dyan, ha? Okay. Um, relevant question. Um, operated ako sa hernia, doc. May possibility ba magkaanak? Uh, does not, hindi naman kasi one hundred percent yung correlation ng hernia at infertility. Kasi, um, yung fertility mo naka-base dito sa, sa function ng testis, ng spermatic cord, vas deferens, spermatic cord going into the, the seminal vesicle and expulsion papunta dun sa prostatic urethra. Okay? So, hindi naman automatic na meron kang luslos ay meron ka ng, um, infertility. So, sa Tagalog, kapag may luslos ka ba, may baog ka na? Hindi. Hindi yun ganun. Hindi yun automatic. Pero, merong isang, merong small risk of having very, very small risk of uh, acquiring infertility kapag naoperan ka ng bilateral na hernioplasty. Kung inadvertently, accidentally, maputulan ka ng vas deferens ng pareho. Okay? Dito, vas, ah, hindi, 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 hindi pa to vas. Spermatic cord na to eh. Okay, vas deferens ito. Pag naputol yan pareho. In theory. Okay? Okay. Next, uh, pwede ba ang hernia nagpapa... Relevant question, pwede po ba ang hernia nagpapahirap sa pag-ihi? Mm, um, it can cause um, difficulty in urination kapag merong pain and discomfort. So, iba-iba yung manifestation. This happens uh, mostly in children. So, nagiging manifestation na nagkaka-acute urinary retention, lalo na kapag may pain. Pero, in theory also, hindi naman niya nadada, natatamaan yung daluyan mismo ng ihi. Okay? Pero para sa mga patients na merong malaking malaking hernia, uh, ano ibig ko sabihin malaki? Teka lang. Hindi, wala akong nakareding litrato ngayon ng malaking hernia. Eh, eh, just imagine, sige, just imagine this one, itong middle na picture na yung halos buong kabitukahan mo ay lumipat na sa itlog. So, it might be pushing dun sa urethra mo. So, it may, or sa bladder mo, na it causing, it's causing pressure there. So, um, hindi, hindi naman sa bladder, sa urethra mo. Natatabig niya konti. It may cause some difficulty in, um, in urinating. Pero mostly, it's pain. Aha. Ito, gusto kong masagot to yung ganito eh. Pag sa kaliwa po ba, pag sa kaliwa po ba bumukol, luslos na po ba yun? Mahirap maklasify, pare, kasi kailangan niya ng tamang physical examination and examine, uh, and history, physical examination, imaging kung kinakailangan, kung iniisip na may luslos ka o wala. Okay? Hindi naman porke may bumukol, luslos na agad. Pero isa yun sa mga differential diagnosis, syempre. Kaliwa, ano ibig sabihin? Sa kaliwang, kaliwang itlog, kaliwang singit. So, isa yun sa mga differential diagnosis kasi ang kapag any, any, any any mass, any bulging can be luslos, pwede ring lipoma, pwedeng testicular cancer. Ha? So, iba-iba. Hindi siya automatic. So, <laughs> ang siguro ang message ko lang sa mga ganun ay kapag meron kayong hindi sigurado, meron kayong nakikitang hin- kakaiba sa mismong pangangatawan ninyo, have it checked para alam ninyo kung ano. Magkaroon kayo ng idea kung ano mismo yung nasa pangangatawan ninyo. Okay? Uh, relevant question again. Hernia din po ba ay nasa pusod mismo yung bukol? Okay. Um, hindi ako mapapagod na sagutin yung ganito ha. Ang term na hernia, it's not specific just dun sa singit or sa itlog. So anything na lum- anything na lumulusot from one compartment to another, ang term dun, that is that it herniates to the other part. So, pwedeng may brain hernia, pwedeng merong, um, tawag dito, pwedeng merong inguinal hernia, merong, yung sa pusod, um, hernia rin yun kapag merong failure ng closure ng uh, rectus abdominis. So, sinasara rin yun. Okay? Umbilical hernia, tawag doon. Tapos meron din sa femoral canal, pwede ring femoral hernia. So, pwede. Pero again, mahirap sagutin ng with certainty. Kapag nagsabi lang kayo, merong bukol sa ganito, hernia kaya yun? Pwede. Pero, alam niyo yun, pwede siyang oo, pwedeng hindi. Sige. And then, uh, sige, hanap pa tayo. Okay. Okay. Last question. Saan ba nakuha ang orchitis? Yung bukol ng orchitis habang buhay na ba dun? Ah, okay. Sige. Sige. Relevant to kasi same area yung concerned. Ha? So, this is again another, it's a good picture. Lakihan natin yung litrato, ha? Okay. So, um, orchitis man, orchitis ay yung pamamaga ng itlog, testicle mismo. Again, pag tinitignan natin from the outside, yung scrotum, ang term natin doon, itlog. Okay? Pero yung orchitis, mismong yung testicle. Ito. Yan, nakikita naman ninyo, no? Yung mismong testicle ang ang, ay sorry, yung mismong testicle ang uh, namamaga. So, kapag namaga siya at lumaki at tumigas, nakakapa mo siya. From the outside, sabihin mo na namamaga, lumalaki, tumitigas ang itlog. Okay? Pero, again, pero at the same time, kapag may luslos, ang makikita mo ring lalaki, yung itlog din. Okay? Paano ma-differentiate yan? Through history, physical examination, and imaging kung kinakailangan. Pero most of the time, um, hernias are diagnosed with uh, physical examination. Itong butas na to nakakapa to sa physical examination. With a gloved finger, kinakapa namin yan, tinutusok namin. Pinapasok namin yung daliri namin at inaabot yung mismong uh, butas na yan. Tapos may na-feel namin na parang bukas. Bukas yung mismong butas na yan. Okay? So, balikan ko lang yung primary question ko for this video. Supporter nga ba ang sagot sa luslos? Hindi. Sagot siya siguro to uh, alleviate or para lang it's a temporary fix. Pero it does not cure hernias kasi ang hernia ay uh, it's a mechanical problem. Kailangan siyang kailangan siyang operahan. Kailangan mong tapalan yung butas na yan. Ito, to, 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 to. Yung butas na yan. With, uh, kailangan isara yung butas na yan tapos tapalan ng mesh. Yun yung most common na ginagawa. Okay? So, I hope you I answered uh, this question and this misconception na supporter ang sagot sa luslos. Opera pa rin. It's a mechanical problem. Kumbaga may butas. Kailangan mong tapalan sa loob ng katawan. Okay? So, maraming salamat sa mga tanong ninyo. And I hope may natutunan kayo tonight. Alright? Ako po si Doc Drew, Urologist. Thanks for watching.